So yun guys, may kumakalat na post dito sa TikTok, nasa Facebook na din siya. Sa mga mas na nagpo-post ng mga bagay daw na di nila tanggap. Tulad ng mga fem na natira na ng mga lalaki. Ito ang take ko dyan. Kung andito ka para i-bash ako, i-hate ako, i-judge ako, at sarado ang utak mo, pwede ka nang umalis. Respectfully speaking. So ang take ko dito, okay lang sa akin. Virgin or not, coming from a woman or man before me. Bakit? First off, past na yan. Dapat tanggap mo yan. Lagi niyo natatandaan na ang pagmamahal walang pinipili. Dahil hindi yan nakabase sa body counts or kung naanek-anek na ng iba. Dahil ang pagmamahal walang rason. Paano kung yung rason ng pagmamahal mo sa isang tao ay di na nag exist? Paano mo pa ito mamahalin? Di ba? Lagi niyong tatandaan na divine pa rin dapat ang tingin mo sa mga babae, virgin or not. Kung alam mo may ganong history, ikaw mismo magpahalaga at mag-preserve para sa sarili mo na di mapunta sa iba. Pangalawa, gets ko naman na personal preference yan ng mga nag-post. So wala na din talaga tayong magagawa. Pero ang akin lang naman, di naman kasi kabawasan sa ating mga bayot na mapamahal sa babae na di na virgin. Ego nyo lang yan. Unang-una, di rin naman tayo perpekto. Porket ba napasukan na ng iba, bakit pa kakainin mindset? Gets ko yan. Pero again, lahat ng tao nagkakamali. Hindi maling magmahal, pero lagi niyong tatandaan na parte ang pakikipagtalik sa relasyon. Not for all, but for most. Typical na to sa panahon natin, aminin niyo man o hindi. Huwag tayong magmalinis dahil tayong mga mask, naka-anek-anek na tayo ng mga babae. Or ng babae. Kaya para sa mga girls, bago ibigay sa iba, pag-isipan na maigi. Hindi pwedeng puro emosyon, dapat gamit utak din. Make sure to know your worth next time around. Kung tutuusin, marriage before sex talaga dapat. Kaso, andyan na yan, okay na yon. Typical na. Para naman sa mga mask at mga lalaki na ganito ang mindset sa mga kababaihan, yung standard ninyo, pakibase naman sa pagkatao ninyo. Kumbaga, di rin naman kayo perpekto para maghanap pa ng virgin. Or ng masikip. Kumbaga, di rin naman kayo perpekto para mamili pa ng puday. Lagi niyong tatandaan na magkaiba ang libog sa tunay na pagmamahal. Kung ganyan ang mindset ninyo, maghanap na lang din kayo ng kapakbody. Kaysa maghanap kayo ng mga babaeng di na virgin na ang hanap lang naman sa panahon ngayon eh ang tunay na pagmamahal. Eto ah, lagi niyong tatandaan, pussy is everywhere but love is rare.